So ito mga kalingap, at uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po, hindi dito po tayo ngayon sa uh, Purok Ingad sa Kamasi. At uh, dito po kasama po natin si uh, Purok Chairman.
Ah, magan ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ako po si Purok Chairman Hasir Alangan dito sa Ingad ng Kamasi, Purok seven. Sa kasalukuyan po, andito po tayo sa lugar ng kasama natin sa Ingad sa Kamasi.
So ito po mga kalingap, at uh, puntahan po natin yung uh, nirerekomenda ni uh, Purok Chairman. Tara po, samahan niyo po kami.
Ah, tayo na po dito po.
Tara po, halika po.
Oh, ito po yung ano,
Ito po si Sir, uh, anong pangalan po niya?
si Talib po.
Ah, magandang umaga po.
Salam kasalam.
Masalam po.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ako po si si Mutalib Tondog, nakatira dito sa Purok Kamasi Ligaya.
Hmm.
Ah, ah,
Sino pong kasama niyo po na nakatira po dito?
aking mga kasama dito ang mga pamilya ko, yung asawa ko, tapos na lima yung anak ko, na tatlo ang dalaga, tapos dalawa ang panglalaki.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ayan ang kasama ko to. Ngunit uh, siya sana na kaya sa inyo, siyempre, nagkuha ng mga tulong na may mga problema ko dito sa aking lugar. Ako, isa ko caretaker sa aking mga pamangkin dito.
Mm.
Ngunit, marami ko talaga problema dito. Kasi siyempre, alam mo naman ang caretaker, anong kuha na yun lang sa atin.
Opo. Mm.
Isa lang ito, mga ilaw, ganyan. Tapos yung mga sa, yan lang, sir, sana kung matulungan niyo po ako, yung mga sural, ganyan, wala ako talaga yun.
Opo. Ano?
Ito lang ilalim mo, yung mga bulb na kwan na mo, yung kwan, yung mga flashlight. Yan lang.
Mm, yun lang po yung ilaw niyo po rito.
Oh, yun lang yan lang namin. Oh. Kung minsan yan, mas swerte kami. Sige, tiis lang tayo kasi siyempre, ito ang kaya natin nagbibigay ng Diyos sa atin. Solar sana kung meron kayo makatulong sa amin, sir, yan lang sa akin lang, sa pamilya.
Hmm, ano po. Hmm.
Tapos dito, ang hanap buhay ko dito, sir, nagulay-gulay ko yung kunti. Yung siya nito, natamaan ko ng baha. Nawala talaga kayo, bago naman kung ako yung nag-umpisa sa hanap buhay ko.
Hmm.
Ang mahirap naman yung mga financer, wala rin.
Opo.
Kahit kunti lang, sana, kung meron kayo makatulong sa akin, sir, na hanap buhay ko para makatanim ko ulit, para mabuhay yung pamilya ko.
Mm. Anong mga pananim niyo po nandito?
Yung meron niya, mga gulay, talbos, ganyan. Yan ang ginitanim ko dito.
Mga sitaw, ganun po.
O, mga sitaw, ganyan. Mas mayroon mga okra, ay alubate kunti. Yan ang tanim ko ngayon dyan.
Mm. Siya po pala, may dala po nga, nga po pala akong ano, uh, bigas para po sa inyo. Sa, kunin ko lang po.
Salamat, sir.
Tay, bali pagpasensya niyo po muna yan. Ah, konting ah, biyaya galing po kay Ma'am Claire.
Ah, salamat sir. Maraming salamat ah. sa inyo sa ginibigay sa aking bayag kay kay ano yun, kay Ma'am Claire.
Claire. Si Ma'am Claire po ay yung uh, sponsor po natin diyan.
Thank you, salamat.
At,
Ah, maraming salamat po kay Ma'am Sir. Bigyan ka ng biyaya ng Diyos na para magdagdag yung kan mo sir.
mm-hmm.
Biyaya mo.
Sir, pwede po na maipakita po yung bahay po ninyo.
Salamat. Ito sir, ito. Yun doon. Ito. Yan ang sa akin sir.
Tara po. Ito po yung uh, bahay po nila, Sir, tsaka kita po natin yung yero po nila doon. Uh, sira na rin po. Siguro nabagsakan po ito ng nyog.
Oh, nagsakan ng nyug sir.
Oh.
Ito. Na bagsakan ito. Tapos yung, yung muski ko maliit, nagawa rin ko ng muski. Para yan, yan ang muski ko dyan.
Hmm. Ito.
Sige, lahat ng gawa natin, dyan tayo sa Diyos mag-uwi rin, no?
Opo. Saan po yung mga taniman niyo po dito?
Kahit konti ito. Yun, sa kabila sir, ito.
Papuntahan po natin mga kalingap yung taniman po ni Sir. Bali, napakasipag po ni Sir mga kalingap.
Yun, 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 baka makakita. Yun, yun, may mga gulay ko, meron saging kunti. Yan.
Hmm.
Yan ang mga tanim ko sir, yun lahat yan. Yung una, natama ng baha ngayon, ni-repair ko naman ngayon.
Opo.
Yan ang problema ko lang, yung mga financier, ganyan.
Oh, yung pampanimula po ulit.
Ano, oh, papatanim, mga tanim, tapos abono, ganyan, spray. Yan lang, yung gamot lang.
Oo.
Kung sana meron kayo awa sa akin, yan, sir, yan sa akin. Ano ang makatulong niyo, kahit kunti na, gina, ginakatanggap ko rin.
Opo.
Kasi ako, alam mo naman, na caretaker lang tayo sa mga, itong mga pamangkin ko dito.
Opo. Sa
Ito, mahirap itong kalamin dito ngayon.
magkano po yung sasahod niyo po as a caretaker?
Ito lang sir, ginapoy, wala ko dito, wala talaga sir. Ito lang side side, wala talaga. Ito lang sir, kung magtanim mo dyan, kung meron kumarbis dyan, ibinta ko lang, yun lang sa akin.
Hmm.
Kung wala, mahirap talaga.
Hmm.
Yung mga sideline konti, oh, yan lang, wala, wala ko talaga.
Kahirap po pala ang buhay po nila.
Kaya siyempre, alam mo na caretaker, yan lang gawa. Wala ko talaga. Ito mga lubis, kanila ito.
Hmm.
Kanila ito, ginakupasan nila. Hmm.
Kaya balik kayo lang po ang caretaker po nila.
Oh, caretaker lang ako. Yun lang, mga gulay lang yung hanap buhay ko.
Hmm. Bali yun po yung mosque po ninyo.
Yan ang muski ginawa ko, kunti yan sa iyo.
Hmm.
Yan. Ang kulang lang yan, kung sabagay, kung baka may tulong si madam sa akin dyan, sir, yun, kahit yung mga dingding lang, medyo makatulong yan.
Opo. Opo. Tara, punta po natin.
Ginawa ko lang yan para makasimba lang tayo sa Diyos.
Opo. Gumagawa lang po si sir ng ano, ng kanyang uh, bahay sambahan.
Yan ang kulang lang. Oh, simbahan.
Opo. Ito po yung uh, sa mga kapatid po natin ng mga Islam, ang tawag po nila dyan ay mosque.
Para muski. So, ito ang ginawa ko na maliit na siyempre, sa ating pobre, kahit konti lang, meron tayong magagawa sa sa Diyos.
Opo. Hmm.
Ito ang ginawa ko.
Opo.
Ang kulang lang dito, yung mga dingding niya, plywood sana.
Hmm.
Ito, ito lang ang nakuha ko.
Kahit plywood po saan para makompleto po, ano po.
Oh. Oh, para makumbito lang siya. Yan. Ito ang ginawa.
Ito po yung mosque po ni sir.
Kung madidingan sana, para hindi pumasok yung mga kuwan dito, ito.
Yung tubig.
Ito, oh, tubig.
Kaya misalnya medyo malaki ang tubig, dumadaan dito.
Hmm.
Doon lang.
Opo.
Isa, doon na tayo sa Diyos yun. Yung ginagawa ganyan sa Diyos lang, sir.
Opo.
Yan na.
Ito po mga kalingap, sa konting pamamaraan, nakagawa po si Sir ng kanyang uh, bahay sambahan.
Oo. Oh, kahit oh, makakagawa na sa simbahan.
Opo. Tsaka napakalinis po itong lugar po nila.
Opo, yan lang sa akin, sir.
Opo.
Siyempre, para hindi tayo maistorbo, kahit konti lang kabuhayan natin, basta tahimik lang tayo.
Opo.
Yan lang sa atin, sir. Tapos makatulong tayo dito. Makatanim-tanim konti lang mga gulay.
Hmm.
So,
Pero, pero ang linis po ng lugar po nyo ah.
malinis, sir, kasi alam mo naman ako na may edad na, siyempre, ang maganda talaga kahit sa anong tribo, basta ang importante malimpyo.
Hmm.
Kaya yung mga sakit dyan talaga mag, ano, kahit ganito lang ang bahay natin, basta malimpyo.
Opo. Oo.
Kasi kahit saan tayo, sa Muslim, sa Christian, yan talaga ang gawa no.
Mm. Opo. Opo, wala po. Pare-pares lang po tayo.
Parehas lang, oh, parehas <laughs> yan lang.
<laughs>
Kasi sa, sa pobre lang kaya hindi parehas ang pantay ang tao.
Opo. Pero pare-pares lang po tayong Pilipino.
Ito, oh, ang oh, Pilipino.
Pare-pares lang po na nalalay sa dugo natin ang dugong Pilipino.
Oh, little Filipino. <laughs> Wala problema, sir.
<laughs>
Ang importante lang, malinis yung gawa natin.
Opo.
Kasi yan.
At uh, sa larangan naman po ng paglingap, wala po tayong pinipili, mapa-Kristiyano, kahit ano pa man.
Oh. Ang pili.
Lalo lang sa mga kapatid po natin ng mga Islam.
Oo, oo, tama. Oo, Islam na.
Opo. At uh, sana po mga kalingap, uh, matulungan po natin si Sir sa kanyang mga uh, pangangailangan din po dito, lalo-lalo na po uh, dito po sa kanyang uh, moske na tinayo.
Oh. Kahit yung dingding lang, kunti, tulong nila, pumapasok yung hangin ba?
O, kahit na konting dingding po, at saka kung ano, kahit solar po, para para doon po yung, siyempre madilim po dito sa kanyang uh, moske, lalo-lalo na po pag uh, mag, mag uh, sasamba po sila ng uh, gabi tsaka ng madaling araw.
Oh, yun, so yun lang, sir, yan talaga. Sa yung mga anak ko, madidilim. Ah, opo, opo, yan, yan ang importante ko lang.
Kasi po mga kalingap, ang mga kapatid po natin mga, mga Islam ay nagdadasal po sila ng limang beses sa loob ng isang araw.
Uh, lima beses ng araw, tapos gabi pa.
Oh. Ay isa po sa madaling araw, sa umaga, sa tanghali, sa hapon, at saka sa mga alas siyete ng gabi.
Oh, sa umaga. Oh, hapon, oh, five years, oh, gabi.
Opo, ganun po yung mga kapatid po natin mga Islam. At sana po mga kalingap pa, kahit solar lang po ang mga, ano natin kay Sir, sa ngayon, yun po yung pangunahin po na pangailangan po talaga nila.
Opo. Opo. Opo, opo. Yun, yun sana, sir.
Opo.
Yun lang. Kahit solar lang, kahit para makailaw rin kami dito kasi yung mga anak ko yan, yung, yung mga babae, yung, yung, yung maliit na bunso, walang ilaw.
Hmm. Hmm. Opo, ilan taon na po yung pinakapanganay niyo po?
Ay, yung, yung panganay namin, kuha na yun. Uh, yung anak ko, kung tuusin, kuha yun, uh, sampu sila.
Opo.
Oh, may sawa niyo iba. Yung sa akin, bali pito kami dito.
Hmm.
Tatlo ang dalaga ko, tatlo ang soltero ko, isa yung bunso maliit.
Hmm. Asan, asan po pala sila ngayon?
Bali, oh, nag-aaral, sir, doon sa, yan sa Ligaya Elementary School.
Ah, nag-aral po sila.
Oh, nag-aaral. Yung high school, dalawa naman, doon sa U S T rin. Ang mahirap lang yun, ginahatid ko rin, nag-bike, ganyan.
Hmm.
Doon.
Hirap talaga. Ang tiis lang tayo.
Oo. Kaya po talaga, makakaraos din po tayo.
<laughs> Oh, basta maka, oh, tama, sir.
Hmm.
Ito kami nakatira kay para walang mga problema, kahit kunti lang, basta tahimik lang tayo, sir.
Opo. Hmm. Opo, yun ang pinakamahalaga po sa lahat.
Yung yan ang marami. Ito lang po yung mga kung sana. Hindi ko lang tulong sa inyo, sir, na kahit kunti lang tulong ilaw, yung ganyan, tapos yung muski ko kunti, ah, sige, okay na sa akin.
Opo. Opo. Eh, pinaka-importante po dito yung uh, mosque.
Oh, yan, yan ang importante. Kaya doon tayo sa Diyos, yan humihingi siya. Yan, tulong.
Opo.
Yung muski.
Kasi po, uh, yung pinaka-importante po talaga mga kalingap, yung kanilang bahay sambahan.
Tama, tama, tama. Yan ang, oh, oh, nalangin tayo dyan na maghingi ng kaas.
Kasi diyan po sila nanalangin sa... Opo.
Pati yun, mayroon makatulong sa atin, nahinga sila sa Diyos na bigyan ng Ginoo rin yung mga kuwan nila tulong sa atin.
Opo. Opo. Kasi po yung hinihiling po ni Sir, hindi po yung para sa kanya, kundi para po sa Panginoon.
Yan. Oo, opo. Para sa Panginoon yan. Tama yan po yan.
Opo. Kasi uh, gaya po nung nagdadasal nga po sila ng uh, limang beses po sa isang araw.
Sarili. Sa araw.
Yan. Kasi lalo pagkagabi o kaya madaling araw, pupunta po sila dyan para magdasal. Yun po yung ano po nila. So yun po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po inyong abang lingkod, Kalingap Turak. At uh, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.
God bless sa inyo. Salamat po.
Okay po.
Sa yan.